May nagtanong lang mga ka-farmers kung magkano ba yung gastos sa ganitong kalaking pipino. O ito ay nasa fifty grams isang lata na Mega C. Magkano daw ba yung gastos sa pagtatanim ng pipino? No, kung isasama natin yung labor, medyo malaki-laki. Pero kung tayo, dahil dito tayo lang yung gumawa, tayo yung nagtrabaho, ang naging gastos ko dito ay nasa three thousand to four thousand lang yung gastos dito. Yung seeds nasa one thousand plus. Uubos tayo dito ng kalating kabang abono. Of course, yung insecticide, yung fungicide, yung panali. Dahil yung mga twine natin ay alambre. Kaya ang gastos ko rito, wala tong bungkal, ay nasa three to four thousand lang. No, ito, yung meron ng bunga. Tapos sa mga previous nating pagtatanim sa fifty grams na seeds, kumikita tayo ng eighty to hundred thousand, ano? Kung makaka-jackpot ka sa presyo. Kung mababa naman, nasa eighty o seventy thousand ang kita sa isang taniman ng pipino, ano? Katulad ngayon, nasa ang presyuhan yung canvas natin kasi mag-harvest na tayo bukas, ay nasa twenty-four to twenty-five ang farm gate. Ganyan na yung mga bunga ng ating pipino, ano? Malaki kapag ka ikaw ang nagtrabaho. Hindi tayo nagbayad ng mga tao sa pagtatanim, sa pag-abono, sa pag-spray, tayo-tayo na lang din. Kaya ang gastos ay maliit lang. Pero kung isasama mo yung pagbungkal, yung mga poste, yung panali, siguro hindi ka abot ng ten thousand sa puhunan, ano? Yan yung pipino natin, hanggang ibaba ang bunga. Bukas mag-abono tayo dito. Selection harvest tayo bukas. No, kaya maliit lang yung gastos ko rito kasi ako yung tumatrabaho lahat. Yung pag-install ng mga trellis, yung mga poste natin ay dyan lang din sa tabi-tabi. Mga punong kahoy lang yan, mga ipil-ipil. Pero namumutiktik sa bunga, no?
Pero kung ikaw ay hindi marunong magtanim, first time mo mag-alaga, siyempre mararanasan mo yung failure. Pero may marami tayong mga guide. Lahat ng ginagawa natin dito ay dokumentado ng video. Pwede mong sundan o i-copy. Yes, pinapakopya natin yung paraan natin para maiwasan yung mga baguhan na ma-failure sa pagtatanim ng pipino. Hmm, ang dami ng bunga. First selection natin bukas. Na? fifty grams. Medyo malaki din yung trabaho nito, fifty grams. Kasi sa pipino kailangan marami. Last tanim natin, nagtanim tayo dalawang lata. Medyo maganda-ganda ang kitaan nun, ano? Ngayon isang lata lang. Kasi galing tayo sa pagbaha. <laughs> Ay, ayan yung itsura ng pipino natin ngayon. Na, hindi ka gagastos ito ng ten thousand kapag ka basal, poste, yung panale, yung araro, yung buto, yung insecticide, yung tao, hanggang sa magbunga. Hmm, ganyan na yung bunga. Ito yung mga pipitasin bukas. Kasi bukas malaki na yan. Marami ng ganyan. Hmm. Kailangan maalis natin para mapagbigyan yung mga maliliit na bunga na makalaki naman. No, twenty-five pesos is best. Mas maganda kung mataas sana. No, thank you.